Hello guys, magandang araw sa atin lahat. I just have an update about dito. Sino familiar dito sa 50 cent na euro? So this is a 50 cent euro coin. Sa hindi nakakaalam, ito ay may halong gold. Yan. So this is year 2002. Kung makikita nyo, pinatakan ko na siya ng solution at hindi nag-fade yung kulay niya. Nawala lang yung mga dumi niya dito sa gilid-gilid. Itong year 2002 na 50 cents euro. So, European coin to. At nagkakahalaga po siya ngayon ng 7,500 hanggang 8,000 pesos per piece. Depende sa quality ng coin. Actually, merong 50 cents na ganito at meron din 20 cents. So, kung meron kayong ganitong klase ng coin, just follow and comment. At kung meron pa ibang coin, isend nyo lang po sa amin. Wait for our reply. Pwede tayo mag-meet halfway or kung saan kayo mas komportable makipag-meet. And bibilhin po namin sa inyo yung mga coins. So that's for the update for today. Yun lamang po. Thank you so much and God bless, guys. Ingat tayo palagi. Bye.